Ganito kalawak yung ah, napinsala sa ano, baha guys. Itong mga pananim na saging uh, kinukuna ng pangkabuhayan ng mga tao dito sa amin. Ayun. Ah, ang lalim. Ito yung ano, sagingan. Grabe ang lawak ng ano, nawala. Ito yung pinag, bagong pinagawang creek. Ito na, natabunan na lahat. Kunti na lang yung ano, nakita. Nahati yung ilog sa tatlo. Isa dito, isa sa gitna, isa doon sa kabila. Ito parang ano na, parang desierto. Ito yung pinakataas na, pinakamataas na level. Pero naabot pa ng ano, naabot pa ng baha. Ito yung pinsala sa ano guys, oh. Sagingan. Pinsala sa baha. Pasukin natin. Grabe, sayang yung mga saging, oh. Pinutol na lang yung iba. Ang lalim. Ganito kalawak yung ano, oh, nakain ng baha. Ito. Puntahan natin yung bahay na lumubog na sa tubig. Ito yung bahay na lumubog na sa tubig guys. Di lakas. Ito yung kulungan ng baboy, oh. Pumasok na sa ano, bahay. Pumasok sa kulungan.
Halos kalahati na ng ano, pader yung kinain ng tubig. Kawawang may-ari dito guys. Pasukin natin. Grabe ang lakas. Ah. Ito yung ano, pintuan. Dito na dumaan yung ano, yung ilog. Grabe oh. Ang lakas. Ito, kulungan na ng baboy. Fish pan pa. Grabe. Grabe oh. Halos pumasok na sa loob ng bahay. Grabe kawawa. Ito yung ano, pato. Yung itik, happy happy. May swimming pool na daw sila. Kawawa yung may-ari dito guys, bahay. Grabe pinsala sa baha guys oh.